Handa na ba kayo? Handa na ba kayong ipaglaban ang kalayaan? Handa na ba kayong ipaglaban ang hustisya? Handa na ba kayong ipaglaban ang demokrasya? Handa na ba kayong ipaglaban ang bansang Pilipinas? Angeles, Pampanga, Gitnang Luzon, congratulations! Tayo po ay gumawa ng kasaysayan sa kauna-unahang pagkakataon. Pinakita natin ng Gitnang Luzon, tayo ay maisog! Ang tanong, mga maisog ng Gitnang Luzon, binayaran ba kayo? Ang tanong, mga maisog, pinilit ba kayo? Ang tanong, mga maisog, takot ba kayo? Kung ganon, isigaw natin sino ang pinakamagaling na presidente ng Pilipinas! Isigaw ninyo, sinong gusto nyong mamuno sa Pilipinas? Mga maisog, ako po'y taga-Gitnang Luzon. Pero ako po, hihingi po ako ng tawad sa inyo. Dahil ako po, umakyat sa entablado ng akala ko na babaguhin at, ba- at gagawing malinis ang kanyang pangalan. Pero ako po, gaya ninyo, gaya ng tatlumpung isang Pilipino, nabudol. Sino pa ba ho ang nabudol? Ang akala ko, yung kanyang pangako na kaisa-isa, dalawa pa lang pangako niya. Yung unang pangako, pagkakaisa, wala pang dalawang panahon, linabanan na, tinarget ang V P Sara.
Bakit mo ginawa yon? Kung si V P Sara tumakbo ng presidente, hindi ka presidente ngayon. Nasaan ang iyong utang na loob? Hindi lang pagkakaisa ang binaling pangarap. Ang tanong ng marami, nasaan ang twenty pesos kilo ng bigas? Ang sabi mo, pangangalagaan mo mga magsasaka. Eh pues, bakit mo hinayaang mamatay sila dahil import and smuggling? Ang sabi mo, sisiguraduhin mo na magkaroon ng katuparan ng pangarap ng mga Pilipino na mas mataas na antas ng kabuhayan. Bakit ngayon ang pagkagutom pinakamatindi sa gobyerno ng adiktador Marcos Junior? Ang buong akala natin, babaguhin niya ang imahe ng kanyang pamilya dahil ang kanyang ama kinasuklaman, pinalayas sa Pilipinas dahil siya'y diktador ng labag ng karapatang pantao. Pero anong ginawa niya? Wala pang isang taon, pinakulong ang mga nagtatanong kung paano ginastos ang kaban ng bayan. Halos isang taon pa lamang, anong ginawa? Tinanggalan ng prangkisa ang S M N I. At isang taon pa lamang, pinahuli, walang iba kung hindi nagtaguyod sa kanyang kandidatura, pinagkatiwalaan sa kaisa-isang debate na kanyang hinarap, Pastor Quiboloy. Dalawang taon na nakaluklok sa pwesto. Anong ginawa sa Pilipinas? Napakataas na presyong bilihin, napakababang sahod, at kulang na mga trabaho.
Pero hindi lang po yan ang pinakamasamang nangyari. Ngayon po, hindi lang tayo gutom. Ngayon po, kinakaladkad pa tayo sa gera na wala pong mabubuhay. Palibasa, hindi natapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Hindi niya alam ng bansang China, never nating naging kaaway. Ngayon, lahat ng Chino, sinasabi nila, Chinese spy daw. Anong resulta? Simula pa lang ng ginawa niyang demonyo mga Chino, ang saging ng mga taga-Davao, kalahati na lang ang inaangkat ng China at ngayon, ang pinakamalaki nagsusupply ng saging ay ang bansang Vietnam. Yan ba ay galit dahil siya ay galit sa mga taga-Davao? Bakit pinaglalaban ang transparency? Dahil nga po, hindi natin maintindihan. Nung una, ang sabi niya, China ang pinakaimportante nating kaalyado. Ngayon, ang sabi niya, China ay kalaban. Kinakailangan payagan ng mga Amerikanong gamitin ang ating mga base militar. At ngayon, mga kaibigan, mga taga Central Luzon, meron po tayong banta dahil pinayagan niyang mga Amerikano mag-deploy ng mid-range missile launchers na naging dahilan kung bakit kamuntik nang magkaroon ng nuclear war sa panig ng Russia at ng Amerika. Bakit kinakailangan ng transparency? Meron bang ta- tao na nasa tamang pag-iisip na nais mamatay ang mga Pilipino? Meron bang nasa tamang pag-iisip na nais na magunaw ang bansang Pilipinas sa gera na wala naman tayong interes? Kaya nga, Mister President, hindi po po pwedeng pinagtatawanan ang tanong kung ikaw ay adik dahil may karapatan po kaming malaman ang mga importasyon na makakaapekto sa aming buhay. Sumagot ka, Mister President, adik ka ba?
Tinatakot nila tayo dahil tayo daw ay destabilizers. Destabilizers ba kayo? Ang nais namin sa demokrasya, taong bayan ang soberenya, at kapag ikaw ay palpak, mauulit ang nangyari sa iyong ama, aalisin ka sa pwesto. Mga taga Central Luzon, handa na ba kayong maghusga? Handa na ba kayong husgahan ang P B B M?